Panalangin para sa ikaapat na misteryo ng luwalhati. Ang pag-akyat ng Mahal na Birheng Maria sa Langit. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O aming Diyos na buhay, Ama naming mapagmahal sa langit, sa pagninilay naming ito ng ikaapat na misteryo ng luwalhati, kami lumuluhod sa iyong harapan, puspos ng pag-asa at pananampalataya. Sa dakilang misteryong ito ng pag-akyat ng Mahal na Birheng Maria sa langit, katawan at kaluluwa, aming nababatid ang iyong kaloob na walang kapantay para sa mga taong naglingkod ng buong puso at may ganap na katapatan sa iyo. Sa pagsunod ni Maria sa iyong kalooban, mula sa pagsagot ng I, sa pagdalaw ng Anghel Gabriel, hanggang sa kanyang pagtindig sa paanan ng krus ng iyong anak, tunay ngang siya'y naging huwaran ng lubos na pagsunod, pananampalataya, at kababaang loob. Inang Maria, ikaw na dakilang babaeng pinili ng Diyos upang maging ina ng kanyang bugtong na anak, kami po ay lumalapit sa iyo ngayon bilang mga anak na nangungulila sa liwanag, sa pag-asa, at sa kapayapaang tanging sa langit lamang masusumpungan. Sa iyong pag-akyat sa langit, ipinakita ng Diyos na ang pagkakatalaga ng isang kaluluwa sa kabanalan at kabutihan ay hindi nasasayang. Ikaw ang patunay na may gantimpala ang lahat ng may dalisay na loob, at ikaw ang paanyaya sa amin upang tahakin ang landas patungo sa langit. Sa gitna ng aming mga pasanin, kasalanan, at pag-aalinlangan, naway maging gabay ka namin tungo sa pagtalima sa kalooban ng Diyos. O Diyos, Ikaw na nagpapabanal sa mga pusong naghahangad sa iyo, tularan nawa namin si Maria sa kanyang ganap na pagtitiwala at pagtalima. Turuan mo kaming magtiis ng may pag-ibig, maghintay ng may pasensya, at manalangin ng may buong puso. Sa pamamagitan ng halimbawa ni Maria, paalalahanan mo kami na ang aming tunay na tahanan ay wala sa mundong ito kundi sa iyong piling. Tulungan mo kaming iwanan ang makamundong hangarin, at ilapit kami sa mga bagay na makadiyos, makatao, at makalangit. At nakita ko ang templo ng Diyos sa langit, at ang kaban ng tipan ay nakita sa loob ng kanyang templo. At isang dakilang tanda ang lumitaw sa langit, isang babaeng nararamta ng araw, ang buwan ay nasa ilalim ng kanyang mga paa, at may korona ng labindalawang bituin sa kanyang ulo.
Pahayag Kabanata labing isa, talata labing siyam, Kabanata labindalawa, talata isa. Mahal na ina naming si Maria, Reyna ng Langit at Ina ng Awa, sa misteryong ito ng iyong maluwalhating pag-akyat sa langit, kami nagpupugay sa iyong kadalisayan at kabanalan. Hindi ka lamang ina ng Diyos, kundi aming ina rin na sa bawat panahon ay nananalangin para sa aming kaligtasan. O Maria, ikaw ang bituin sa aming madilim na gabi, ang liwanag sa gitna ng unos, at ang aliw sa gitna ng aming mga pagluha. Sa iyong katahimikan, natutunan naming makinig sa tinig ng Diyos. Sa iyong kababaang loob, natutunan naming sumunod kahit hindi namin nauunawaan ang lahat. Sa iyong pagtitiis, natutunan naming manalig kahit sa gitna ng krus. Ngayong ikaw ay inakyat sa langit, katawan at kaluluwa, kami humihingi ng iyong panalangin at paggabay. Sa gitna ng kasakiman ng sanlibutan, ipanalangin mo kaming maging tapat sa Diyos. Sa gitna ng pagkalito, gabayan mo ang aming isip. Sa gitna ng mga kasalanan, tulungan mo kaming bumangon at magsisi. Inang Maria, ihatid mo kami kay Jesus. Sa iyo kami kumakapit sapagkat alam naming sa kabila ng lahat, ang iyong panalangin ay may lakas na umaabot sa puso ng Diyos. Panginoong Diyos, sa pamamagitan ng maluwalhating pag-akyat ni Maria sa iyong kaharian, itinuro mo sa amin ang halaga ng kabanalan at pagsunod. Naway huwag kaming matakot na iwan ang aming dating sarili, upang kami maging bagong nilalang sa iyo. Bigyan mo kami ng tapang na harapin ang bukas na may pananampalataya, kahit hindi sigurado. Palalimin mo ang aming pagmamahal sa iyo, upang kami tumulad kay Maria sa kanyang pag-ibig na walang kondisyon, sa kanyang pananampalatayang buo, at sa kanyang pagpapakumbabang walang kapantay. Mapapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mateo Kabanata lima, talata walo. Pagkatapos nito, nakita ko ang isang napakalaking pulutong na di kayang bilangin ninuman, mula sa bawat bansa, lipi, bayan, at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono at ng kordero, nakasuot ng puting balabal at may hawak na mga palaspas sa kanilang mga kamay. Pahayag Kabanata pito, talata siyam. Ama namin, Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw.
At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman. Amen.